Subaybayan natin. Kaya ikukwento po sa atin yan ni Geoffeigenmann and Saab Magalona. Hi, welcome to the show.
Hi.
Hello?
Hello, hello.
Welcome to Hot T V.
Thank you for having us.
Yes, always a pleasure. And yan, ang Forever will be having a new time slot.
Yes, Jeff.
Uh, we're gonna be part of G M A's Afternoon Prime now.
Ah, okay.
Pagkatapos ng Eat Bulaga, Yesterday's Bride, and then Bukod Kang Pinagpala, and then Forever. Before uh, Parawa.
So, around what time?
Beginning tomorrow.
Beginning, beginning tomorrow. Mga around what time yan?
Yes.
Mga, for, mga ganyan.
Uh, four, four thirty. Mm-hmm.
So, kailangan abangan na lang nila yung sunod-sunod ng uh, show, no?
Yes. Uh, pinaganda lalo ka- kasi malakas ang hatak ng Afternoon Prime.
Para, ano.
So it's gonna be better para sa mga kapuso yan, definitely.
Sab, ano yung mga exciting na mangyayari? Pwede ba ikwento mo sa amin ng konti?
Naku, kakatapos lang namin mag-taping ng sobrang dramatic na scenes. Sobrang kailangan nilang <laughs> abangan niya. Di ba, Jeff?
Yeah, uh, maraming revelation na mangyayari with uh, Layla's character uh, with Sab. So, maraming ano, tas with Patrick naman maguguluhan siya kung kanino ba talaga niya ibibigay ang puso niya, kung kay Layla or kay Isadora.
Nako, mahirap talaga yan. <laughs>
So, medyo long hair si ano ngayon, si Patrick. Haba ng buhok dahil sa <laughs> pinag uh, so, naguguluhan siya.
Literally and figuratively.
So, abangan niyo yun kasi paganda ng paganda ang Forever. Promise namin yan.
Ayan, so mga kaibigan, huwag niyo pong kalilimutan. Forever, mas maganda manggaling na sa'yo, Jeff. Sige, imbitahan mo sila ulit.
Yes, uh, every day po, uh, part na ng G M A's Afternoon Prime, which is gonna be from uh, Eat Bulaga, Yesterday's Bride, Bukod Kang Pinagpala, and then Forever.
Next.
Abangan niya, this is of course directed by Ricky Davao, starring Heart Evangelista and Miss Gloria Romero.
Ricky Davao pa pala yan. Sab?
Yes, thank you so much. Sana po panoorin niyo ang Forever. Uh, forever niyo panoorin ang Forever. <laughs> Thank you.
Yes, maganda po yan.